Grabe ang lamig! Sarap po ng hangin. Andito po kami ngayon sa aming tambayan bago kami bumaba ng kabayanan. Dito kami dumadaan. Ano hiling ng taga Sitio Puti?
Sana umulan!
Sana umulan na raw. Ah, umaambon-ambon pa lang po. Ang hiling po kasi nila is, is umulan na. Oh, napakasarap ng hangin. Ang lamig. Napakasarap sumingot ng sariwang hangin lalo dito kay sa tambayan namin. Ito ang aming pahinga. Ano masasabi mo, Patrick and Nicole?
Tol, ang sarap oh!
<laughs> Ganda rito.
Ang sarap ng hangin dito.
Oo.
Grabe. Apo na malyari!
Presko, ano?
Pura lumina!
Oh, yun. Sabi niya, Apo Malyari, paulan, paulanin niyo na. Oh. 'Di ba?
Para magkapagtanim na!
Oh, 'di ba?
Apo na malyari!
Tapos may umuusok sa baba, oh. Sino kaya nagkasak doon? Apo na Malyari. Eh, paulanin mo na raw. Oh, napakasarap. Asan yung Sitio Abo? Saan banda?
Yung may...
Bakit doon si tatay? Bakit doon kayo?
Oh, ato te.
Ah? Ah, pinunta mo na.
Yung may lap yun. Yung may ano na yun, may puti.
Ah, sarap ng hangin, no? Apo Malyari!
Ito naman, dirita.
Ang sarap, ang sarap ng hangin. Pagka ganitong ano, oh, umaambon ng lamig. Huh, bakit kahit anong pagod mo, pag nabasa ka ng ulan, okay lang.
Mawawala yung pagod.
Nakatanggal ng pagod, no? Di ko alam ba't ganun eh. Kahit na sobrang init, sobrang pagod, kahit maulanan ka, hindi ka naman magkakasakit eh. Hindi. Basta maliligo ka lang uli sa bahay. Basta magbabanlaw ka. Oh, napakalamig ng hangin. Napakasarap. Ngayon lang kami napunta dito na talagang ganito kalamig kasi umaambon-ambon na at umuulan-ulan na. Kaya baka abutan tayo. Tara na. Oo. Oo. Nakahiling na kayo kay Apo Malyari. Tama na yun. Uh, si Apo Malyari po ang kanilang uh, tawag sa kanilang sa taas para sa uh, madulas.
Hindi tayo makababa.
Kung sa atin uh, iba, iba rin yun sa kanila.
Ano makaluhan. Maruling.
Galing kami sa kuweba, uh, siguro uh, tatanong kayo ano meron sa kuweba. Saka na po siguro natin sasagutin yan. <laughs> Saka natin sasagutin kung ano meron sa kuweba. Paniki. Ayan, maraming paniki sa kuweba. Hmm, sarap ng hangin. Layo pa ng aming ano, babagtasin. Bali, dun pa. Kung nakikita nyo yung daan na yun, yung puti na yun, dun pa kami. Ganun pa kalayo. Kaya lakad uli.